Muli sa din. Din ka na.
Efficascent oil.
Hindi na ako.
Ano na gyud mo kuko mo daot.
Di man na maayo man na siya gina-maintain.
Okay man eh.
Maintain.
Yun oh.
Wala man siya na-maintain. Diri ra ko, pero ko na manicurean sa iya ha. Maayo din siya.
Ang laki-laki nito. Bakla. Ay, ginoo ko. Parang ngipin ng dinosaur. Ouch, Daddy. Ouch. Oh, yes. Thank you, Lord. Perfect, Mr. Ingrown Davao City. Kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, mga kalugit. Oh, ito oh, ang kuko ni Madam. Diyos ko, na-fungus, mga kalugit, ang customer natin from Melbourne, mga kalugit, no? Followers natin si Madam. So, ayan, pak na pak. So, pumunta si Madam dito, no? So, nagbaon dito ang kuko ni Madam, oh. So, start tayo, mga kalugit.
Padala ka daw
So, punta na kayo, mga kalugit, sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City. Street, mga kalugit, sa guardhouse.
Ipadala daw lang ano ang sa tricycle.
Nana gianan diri kay oh. Gawas og tubo.
Padala sa tricycle, hindi ko man daw bayad.
Mas may diri ta, hindi ta mag-highway.
Oh, dili ba na gianan diri gawas og
Ah,
Sa ano ma'am, sa
tubo.
diri lang tagyapon sa likod.
Block 6 Purok Pagkakaisa, William Street, Palawan Coast. Dito lang daw istorya kaya ako istorya sa driver.
Gabi ka tigas.
Pamali si kuya. Kuya lang ako.
Ay si ano ito yung amiga mo uli ko ito Pilipinas.
Kung nagdungan mi, nagaron ako siya, uban to. Basta ni.
Tanggal dyan eh.
Yeah. Nang lihog lang ko ihatod dito sa Block 6, Purok Pagkakaisa, Coelho Street, Calauag 2. Ay, di bungol. Ari na lang number niya, may cellphone dira ya. Ate, hindi na.
No choice.
No choice kasi
Mimuyong.
Duha nga kani. Ay, duha nga kani, hambalan. Ida.
Trust lang yung bata.
Taga palimpyo mo dito, dam, di dyan ni matanggal, dam.
Dili gyud ko nagaano kay dili mo ko sila gakuot.
Ay,
Mga puti, hindi sila makuot.
Kuya ma.
Tapos ipa-cutting na ko gamay, pwede pa cutting pagkita na ko nga murag dili
Limpyo lang gyud.
Hindi ko tawagan sa cellphone.
kabalo mo tiwas. Wala ko na lang kay mahubag ba atong tiil mo binlan og ingrown.
Gani.
Binlan og dry skin.
Kailangan magpaingani ka surgeon dito, no?
Bisan diri pa ko sa una, gi-advisean ko nga pananggalon ko kuko para maayo. Wala lang ko nagpatanggal.
So, lagyan natin ng magic sarap mga kalugit para perfect.
Unsa na ginabutang nimo?
Magic sarap. Mangutana ka unsa nga magic sarap?
Unsa na
Ajinomoto ano.
<laughs>
Grabe ka dikit ang kuko ni madam. Dito na tayo.
Diyan ka na. Muli sa din. Diyan ka na.
Efficascent oil.
Hindi na ako. Wala ka muli.
Ano na gyud mo kuko mo daot. Daot ang ano.
Di man na maayo man na siya og gina-maintain.
Kaya ko na timbang. Pinagiging ko mo.
Di man na maintain.
Okay man eh.
Gani, pinagi ko mo.
Ah.
Pinagi ko mo kay dito mo.
Yan oh.
Wala man siya na-maintain.
Ano yung 300?
Diri ra ko pirmi ko na manicurean sa iya ha.
Balik ko mo 300.
Maayo gyud ni siya.
Ite.
Keri lang.
Uli na ka mo ah. Di na ka mo sige pa kuan kay budlay na. Uli na ka mo.
Grabe ka dikit.
Hindi na sige pa ano dira.
Sakit.
Si
Ayun, mga kalugit, kapalinis si Madam sa ibang bansa.
Ay, liw ko na balik kay hatag cellphone ko.
Hindi ginatanggal ang kanyang kuko na nakabaon sa gilid. Oh, tanawan mo.
Oo na. Balik. Liw ko balik dito ano sa salon niya kay ipak oh, dito sa
Dali ra kayo tanggalon.
Anad man.
salon bay ako ari ko sa Davao.
Dako ko kayo.
Oo. Ya, paminaw ba?
Kasi sa mga bata diri, mga nanghubag ang tiil, no? Di ba taga diri man pud ka?
Gapa ka po.
Doon lang inyong balay tay.
Sa likod.
Diri ra doon.
Likod aning balay nimo?
There's a guard good.
Two story na yung house diri.
Doon sa guard? Ano na gud siya teka, nawala na ang parang kuko sa gilid.
Okay na kung gusto.
So mga kalugit, okay na kaayo ang kuko ni Madam.
Ana, okay kayo.
Pak na pak.
Okay kayo. Di ko ni kayo masapatusan. Masay mabangga di sa tilang ko. Agay pa, hinay kay may sakit. Kay magduot na siya.
So mga kalugit, thank you so much mga kalugit. God bless mga kalugit. So ayan, tanggal na jud. So ang video natin hindi scripted mga kalugit ha, madugo man o hindi. Hindi talaga maiwasan na malugit jud ang kuko, lalo na mga daot ang kuko mga kalugit.
Okay raman. Expected kaya na ako nga sakit. Di man.
Hindi, hindi man.
Nindot na ng tubo niya ba?
O di ba sabi ni Madam expected niya daw sakit pero hindi daw.
Pero katong mga nanghubag jacket.
Sa picture lang. So thank you so much.